Sinungaling ka!
Nagmamanipula ka na ng babae mo.
Magnanakaw ka pa, sinungaling ka, magnanakaw ka pa.
Kapal ng mukha mo. Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera,
Magnanakaw ka pa, sinungaling ka, magnanakaw ka pa.
kapal ng mukha mo. Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera,
Alright, so um, napakinggan natin yung pagtatalo nung mag-ina. Ah, Carlos, walang bayag Yulo can deny kung hindi sila iyon. Pero alam yun, obviously lumabas ito, galing ito sa kampo ng mga Yulo. Napakinggan natin mabuti kung gaano kabastos ang batang walang bayag na ito. Napakabastos na anak. Alam mo, ano no, um, Kaloy, just because nakatulong ka or nakakatulong ka sa magulang mo or sa family mo, doesn't give you the license na bastusin. Or sabihan sila or yung nanay mo na sinungaling ka, magnanakaw ka, magnanakaw ka, sinungaling ka. Ako nga eh, ah, kahit uh, nagkaroon ng chance na ako yung tumulong sa pamilya, pamilya ko because uh, minsan sa buhay namin na down kami. Hindi ko kailanman ginanyan ng magulang ko. Actually, kahit nga matatanda na yung nanay at tatay ko. Although my, my father passed away many years ago. Never, never kong sinagot-sagot sila ng ganyan. And if you're assuming for the sake of argument, totoo, na may nadispal ko ngang pera yung nanay mo. Still, hindi mo pa rin siya dapat bastusin ng ganyan. Now, naintindihan ko na kung bakit nakapagsalita itong si Aling Angelica na parang wag ka sanang manalo sa um, sa Olympic or something to that effect. I do not know exactly the ano no, the statement of uh, the mother. But ngayon, parang naintindihan ko na. Although of course, hindi ko ito ito no, tinotolerate. Kaya lang kasi tayong mga ina, yung mga yung mga Pilipina nanay, meron meron tayong mga statement minsan na ano eh, kakaiba eh, pag nagagalit tayo. Like for example, uh, pag nagalit tayo sa anak natin, nasasabihan natin, ako hanggang mamatay ako, hindi tayo magkita. Ayoko na makita pagmumukha mo. Habang buhay. May mga ganun-ganun. Or minsan may mga effect pa nga na, kung alam ko lang na magigaganyan ka, hindi ka sana, hindi na sana kita pinanganak. Sana nung nasa tiyan pala kita, pinatay na kita, manang-mana ka sa tatay mo. May mga ganun dialogue, di ba? Pero alam mo, salita lang yan ng mga nanay natin. Ang nanay natin, pag nagagalit, mabunganga talaga. But that doesn't mean na hindi nila tayo mahal. And again eh, hindi rin naman dahilan ito para bastusin natin sila.
Tapos yung syota mong mas macho pa sa'yo, hinahayaan mo rin bastusin ng nanay mo. Palibasa yung syota mong ano, maskulada. Ano yan eh, um, ganyan siya sa nanay niya. Kaya nga hindi sila magsundo ng nanay niya, di ba? Dahil yung nanay niya, winawalang hiya niya din. So, yung sinasabi mong siya yung nag, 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 he, she took care of your mental health, feeling mo lang yan. Kasi minapi, mina, minanipulate nga niya yung utak mo. Ginawa niyang normal para din sa'yo ang kalabanin o lapastanganin ng ina. Yan ba yung sinasabi mong she took care of your mental health? Saang banda? Saang banda? Napakabastos na bata nito. May gulay.